Ito po ay nagsimula sa pera.
Oh.
So against that bigger background, nandito itong oil and gas negotiation na ito, mapapansin nyo doon na nagkaroon ng miscommunication.
Mhm.
Pare, inalis natin yung barko natin doon, hindi umalis ang China.
China rin.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Saan nga ba nagugat itong umano'y pang-aagaw ng China sa ating teritoryo sa West Philippine Sea, particularly sa Ayungin Shoal? Bakit nga ba nakarating ang China dyan at bakit kiniklaim nila na sa kanila ito? Ano ang pinakaugat? Yan ang ipapaliwanag sa atin ng dating diplomat, mga kababayan po natin, kung bakit ngayon tayo na ang tinataboy ng China sa sariling teritoryo po natin. Nakakapanghina, nakapanglumo, nakakagalit ha, para sa isang Pilipino, lalo na yung mga mangingisda na nandun mismo na tinataboy sila ng China at tuwing uh, makarating sila sa lugar na ito, which is uh, atin yon, nasa exclusive economic zone ng Pilipinas. Yan ang ating alamin sa paliwanag ng dating diplomat, mga kababayan po natin. Sino-sino ang mga taong na-involve kung bakit napunta sa China ang lugar na ito. Yan po ang ating dapat alamin, mga kababayan.
O, diretsahan na tayo.
Diretsahan po tayo, sir.
<laughs> Ito po ay nagsimula sa pera, sa kayamanan, sa paghahanap ng uh, langis at gas sa Reed Bank.
Okay. Mhm.
Uh, iiksiyan ko na ang istorya. Ang mga aktor dyan ay uh, Forum Energy at saka Philex Mining na gusto nilang magbungkal ng uh, langis at uh, gas sa Recto Bank o Reed Bank or uh, Recto Reef. At uh, nag-hire na sila ng isang Singaporean na mag-explore dyan at nagpunta na doon ang uh, mga exploration team.
Mhm.
Pero ito ay hindi pinayagan ng China. Blinakade ito ng China.
Mhm.
Uh, sa uh, usapin na ngayon ay napakalaki na ukol sa pagpuprotekta uh, kung ano ang soberanya ng China.
Mhm.
So,
So tingnan nyo mga kababayan po natin, bungad pa lang, diretso na ang uh, binitawan ng dating diplomat na umano'y ang rason ay pera, ah, agawan ng uh, posibleng makukuha na mineral, gas and oil dyan sa West Philippine Sea. So una pa lang, uh, ito na ang nakikita natin, ano? Hindi lang yung uh, teritoryo ang gustong kunin ng uh, China at hindi lang ang teritoryo natin ang ating dinidepensahan.
Dahil mayroon palang napakalaking pondo ng uh, natural gas dyan mga kababayan po natin na posibleng ito rin uh, talaga ang gusto ng China, uh, hindi lang yung teritoryo, ito ang gusto nilang makuha. So kaya tayo naman ay kailangan nating depensahan. Pero bakit mukhang napabayaan? Which is dati, tayo naman talaga yung may control sa lugar na yan, mga kababayan po natin. Ibig sabihin, yung mga nauna pang administrasyon, sila ang naging pabaya. Ah, mga kababayan po natin.
Ang ating intensyon, ang intensyon ng mga negosyante natin was negosyo at uh, para maulit yung uh, madoble yung resources ng Malampaya.
Okay.
Maganda ang intensyon, pero sabi mo nga kanina, pag evil, evil. The road to hell is peppered with uh, uh, good intentions, no?
Yeah. Mm-hmm.
So anyway, doon nagsimula yan. At malaki na rin naman ang na-invest ng uh, uh, Salim Group of Companies na yan, uh, Indonesian oligarchy yan, uh, oh, si Anthony Salim, na headquartered in uh, Hong Kong as the First Pacific Holdings.
Salim Group of Companies. So, sir, what year did this start?
Yan eh, nag-start ng mga uh, twenty, twenty ten, twenty eleven, mga ganyan.
Okay.
Oh. Uh, ang background niyan uh, on a, on a bigger scale was that uh, in two thousand nine, if you remember, Barack Obama uh, announced to the world, uh, kasi nga natatalo na sila sa gera doon sa mga Middle East at kung saan, saan sila may kaguluhan, uh, nakita nila na humihina na ang Europa bilang uh, source ng kayamanan, ng negosyo.
Mm-hmm.
So, nagkonsepto uh, si Barack Obama ng tinatawag nating Asian Pivot. At ang kanyang naging uh, uh, objective dyan was to move uh, sixty percent of the armed forces of the United States from where they were all the way to the Asia Pacific.
Okay.
Uh, this was, uh, nakita rin nila, na project din nila yung uh, uh, straight diagonal upline ng uh, economy ng China at nakita nila na at some point mauunahan ng U S. So, uh, as is usual to the U S, uh, lagi silang gumagawa ng gera para magkaroon sila ng economic advantage.
Mm-hmm.
That is the usual modus ng uh, United States, no?
Mm-hmm.
Uh, kaya lang, ang uh, China naman, wala namang intensyon ng gera yan, wala namang intensyon ng pananakop, basta negosyo lang. <laughs> Negosyo lang, uh, pa, uh, economic development lang.
Yeah.
Uh, so against that bigger background, nandito itong oil and gas negotiation na ito, ang uh, napili ni Noynoy Aquino na Secretary of Foreign Affairs was Albert Del Rosario.
Mm-hmm. Okay.
Na ngayon, si Albert Del Rosario ay stockholder and in fact, uh, director ng First Pacific Holdings. So, involved siya dyan. Involved siya dyan sa uh, although si Manny Pangilinan ang humaharap, no, uh, sa mga Salim interests, investor dyan, si Albert De Rosario. Eh, naging Secretary of Foreign Affairs natin.
Uh-huh.
So, ang kanilang naging uh, ano, resulta is kung paano nila maibabalik yung buwelo para makaleverage sila uli, para makaposisyon uli sila dun sa langis.
Mm-hmm.
And uh, the, sabi ko nga, as always, when you uh, plan ahead uh, on the wrong side of the, on the wrong side of history, you will end up always with an accident, with uh, or with an incident. No? And that incident uh, came by way of uh, the B R P Gregorio del Pilar uh, arresting, stopping about eight Chinese boats dito sa may Scarborough Shoal at binoard nila. And in international law, uh, Peter, uh, when a gray ship boards a civilian ship bearing the flag of another nation, it is an implicit declaration of war against that flag that the civilian ship is carrying.
Mm-hmm. Okay.
Eh, nagpang-abot. Uh, may mga Coast Guard ships na tumulong doon sa mga uh, uh, Chino. So nagkaroon ng standoff. Ngayon, uh, normally and logically and commonsensically, pagka nagkaroon ng problemang ganyan, A country goes to B country and they talk. Di ba?
Yes.
Ang nangyari dito, Albert De Rosario, instead of going straight to the Chinese embassy or to the Chinese as a foreign secretary, or to the Ministry of Foreign Affairs of China in Beijing, he summoned, uh, Albert De Rosario summoned uh, Joey Cuisia, who was our ambassador to Washington, D C, to talk to the State Department sa U S.
As a foreign secretary, as a foreign secretary. Mm-hmm. Mm.
So anong nangyari, imbis na A to B, naging A to C to B.
So yan ang uh, problema, ano, mga kababayan po natin. So parang ganito na naman ngayon, naulit na naman, ano. So hindi sila diretso na nakikipag-usap sa China. So parang dinadaan nila, ano, mga kababayan po natin sa Amerika. So ngayon mga kababayan po natin, malinaw na ito pala ay kapabayaan ah, ni dating Pangulong Noynoy, ah, o yung ah, si Pinoy, mga kababayan po natin. So sa kanya pala ito, kapalpakan. So sumalangit nawa. So hindi na natin na, uh, na talagang mapapanagot yan at hindi na natin mapapasagot. Pero ganun pa man mga kababayan po natin, malinaw na ito ay kapabayaan ng kanyang uh, mga napagkatiwalaang tao. So posibleng hindi man sa kanya, ah, ay uh, yung mga napagkatiwalaan niyang tao, yun pala ang gumawa ng kapalpakan, mga kababayan natin.
Ang yung State Department ang kakausap sa China. Ewan ko ba naman itong mentalidad natin na hindi tayo makaharap sa mga taong kailangan natin kausapin, magpapadrino pa tayo.
Kailangan natin kausapin.
So ano nangyari? Hindi na ako maglalahad pa ng mga ibang pangalan, but uh, you can read this in the book of Bubi Tiglao, no?
Uh-huh.
Yung debacle, oh, or debunk, debacle.
Debunk.
At uh, mapapansin nyo doon na nagkaroon ng miscommunication, in other words. Uh, so sinabi ng State Department kay, sa Philippine Embassy in Washington, D C, kay Joey Cuisia, na okay, uh, alisin nyo na yung barko nyo doon, at nag-agree na ang China ng simultaneous withdrawal. Eh, anong nangyari, inalis natin yung barko natin doon, hindi umalis ang China.
China remained
China remained. Because, ang sab- nung tanungin ngayon ng Pilipinas, bakit nandiyan pa kayo? Ang sagot ng China, simple lang. Bakit? Wala naman, bakit kami aalis dito? Eh, may problema nga dito. Bakit kayo umalis? And since the time on, no, China has been in control of that territory. So, China did not grab from us Scarborough Shoal. We lost Scarborough Shoal because we abandoned our position.
because the U S said that China will abandon its position also.
Oo, eh, so yun
So yan ang problema pala, no, mga kababayan po natin. Tayo pala nag-abandon umano ng ating uh, posisyon noong uh, administrasyon ni PNoy, mga kababayan po natin. So kawawa naman yung uh, ating uh, mga naka-duty doon kasi napabayaan pala sila. Imagine mo, naubusan na sila ng krudo, mga kababayan po natin. Halos hindi na sila makauwi ah, sa Subic. So ang ginawa, ah, nangutang pa sila umano sa mga Chinese fisherman. Grabe. So sila rin pala, yung administrasyon na mga dilawan, sila yung pabaya. Ngayon mukhang sila na naman yung uh, nagmamadaling uh, na umano'y kailangan ipaglaban natin yung ating uh, bansa. Kailangan umano, ah, kailangan nating uh, dagdagan itong uh, confidential fund ng Philippine Coast Guard. So malinaw na talagang sila yung gumagawa ng uh, gimmick at uh, drama, ano, mga kababayan po natin, na mukhang sinisisi pa nila kay Pangulong uh, Digong dahil ano umano ito, masyadong maka-China, ah, para kaya parang uh, napabayaan natin ito. So, tingnan niyo mga kababayan natin. Di, kung hindi nagsalita itong dating diplomat, hindi natin malalaman na ganito pala ang totoong kwento diyan sa West Philippine Sea.
ang cross miscommunication.
So, in other words, <laughs> uh, sa sama ng loob nila, pumasok ang mga abogado, pumasok na dyan si Antonio Carpio, itong prophet of legal doom ng sambayanang Pilipino, at in-advise niya, at iba pang mga abogado gustong kumita, pera na naman, ha?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, na mag-file tayo ng arbitration. Ngayon, nung sini-seek nila ang arbitration by ITLOS, the International uh, Tribunal for the Laws of the Seas, which is the compulsory mechanism of UNCLOS, yung treaty, the United Nations Convention on the Laws of the Seas, sinabi nila na, teka muna, uh, nag-file kayo, nag-opt out kayo for compulsory arbitration eh.
Mm-hmm. Laws of the sea. Mm-hmm.
Uh, kasi every treaty gives a chance for every country to harmonize the treaty with their local laws.
Mm-hmm. Mm, of course.
Uh, sa signing, sa ratification, and any time thereafter. And nag-file ang China on a separate occasion that they're opting out of the compulsory and uh, preferring instead bilateral negotiation. Ang Philippines, acting separately and for various other reasons, could not harmonize the treaty completely with our laws. So the Philippines also opted out, no, of compulsory arbitration.
Yeah.
So sabi ng ITLOS, hindi pwede kayo pupunta sa amin. So anong nangyari, uh, nag-seek ng private voluntary arbitration ang Pilipinas at niregister ito sa Permanent Court of Arbitration. Now, there is a catch here.
Yeah.
The P C A is neither permanent, kasi kinukonvene lang yan pag may kaso, nor is it a court. It is an arbitral tribunal.
Kumbaga, sir, uh, it is an event organization.
Yeah, <laughs> something like that.
Okay.
Na pagka walang event, walang organization.
What an organization
Oo. So, at i-register mo yun doon para may yung records, may, may depositary.
that you that you intended to have a talk or whatever they may call it.
Yes. An arbitration is party A versus party B and a referee.
Yeah.
Now, party A and B argues, the referee decides. No?
Decides.
Decides. And A and B uh, uh, pledges to follow the decision of uh, the referee, and A and B enforces it. However, in this case,
So, yan ang problema, ano mga kababayan po natin. Nanalo tayo sa arbitral at uh, ruling, pero ang problema, hindi natin maipapatupad dahil hindi nga pumayag ang China, ano mga kababayan po natin. At kahit yung bansang Amerika ay hindi nila ito mai-implement. Yan ang problema, ano mga kababayan po natin. Na ang sabi nga ni Attorney Panelo, nanalo tayo, ah, pero parang useless. Kasi hindi naman nirerespeto o sinusunod ng China dahil unang-una ay hindi naman na nagkasundo. So hindi pumayag ang China na magkaroon ng arbit-, uh, arbitrarial ruling, ah, sa arbitration, mga kababayan po natin. So ngayon, nanalo man tayo, hindi naman nila nirerespeto. So ang gusto kasi ng China, bago pa pala mag-file itong Pilipinas, ay magkaroon ng pag-uusap. Pero hindi sila pumayag itong Pilipinas dahil nagmatigas tayo na dadalhin natin ito sa arbitral uh, ruling. So ang nangyayari, o nanalo tayo, pero ang China hindi nag-join. So yun ang nangyayari, mga kababayan po natin. At uh, kung dinaan pala ito sa magandang usapan sana, kung nagkaroon pala siguro ng dialogo noon pa man, ay hindi sana nangyari na sa ganito. Tingnan mo, nakapagpatayo ang uh, China ng kanilang artificial uh, island. So saan ba ito nagsisimula? Ah, sa mga naunang administrasyon. So ngayon mukhang sinisisi nila kay Pangulong uh, Digong na umano'y maka-China, ah, na dinidipisahan ng China. Kasi kung si Pangulong Digong talaga, ayaw niya talaga na uh, humantong sa ganito. Ang gusto niya talaga, makipagkaibigan, kausapin ang China, bigayan na lang kung maaari kaysa ganito nagkakagulo. Tingnan mo, umabot na ngayon sa binangga na ng China ang ating bangka, which is kung tutuusin, hindi talaga natin kaya. So napakalakas nila. Pero kung pwede sana pakiusapan po natin na respetuhin tayo, pagbigyan tayo para tuloy-tuloy lang ang negosyo, tuloy-tuloy lang yung hanap buhay, ah, so sana mas maganda. So tingnan mo ngayon, ilang uh, project po natin ang uh, ikakansila uh, dahil dito sa sigalot umano sa West Philippine Sea. Isa na po nat isa na po diyan yung Mindanao Railway. So napakatagal na walang uh, development uh, itong sa parting Mindanao. So ngayong may ginawa na sanang action si Pangulong Digong ay naunsimi pa ah, dahil sa lumalalang tension sa West Philippine Sea. So dahil dito sa dating diplomat, naintindihan po natin, naunawaan po natin kung saan nagsisimula yung uh, talagang matinding tension ngayon diyan sa West Philippine Sea. So ang administrasyon pala ni uh, dating Pangulong PNoy, ah, yung uh, rason dahil inabandona nila yung ating mismong teritoryo, iniwanan. So China yung uh, gumawa ng uh, parang pagpapatrol diyan sa area na yan sa West Philippine Sea. So kumbaga ngayon, kiniklaim na nila na sa kanila kasi sila yung talagang nagpapatrolya dyan nung inabandona natin. Dahil sinabi ng U S, ah, ah, aalis tayo, aalis din ang China. So umalis tayo, ang China naiwan. So <laughs> ganito na nangyari ngayon, mga kababayan po natin. Ulitin po natin, hindi tayo pabor sa ginagawa ng China, pero hindi rin tayo pabor sa kagustuhan ng Amerika na handa silang girahin ang China ah, para suportahan tayo. So doon pa lang nagpapahiwatig na sila na gusto nilang uh, gamitin itong uh, issue sa West Philippine Sea para magkaroon ng tension sa pagitan ng Pilipinas at ng China.
Tayo bilang ordinaryong mamamayan, kagustuhan natin yung mahinahon na pag-uusap, yung paraan na ginawa ni Pangulong Digong. So hindi tayo makikipag-away dyan. Kausapin, kaibiganin, ha, malay mo, di ba, maayos at mapagbigyan. Kasi ang naiipit dyan, mga kababayan po natin, yung mga ordinaryong mangingisda po natin. So maggirian kayo dyan, ha? Siyempre in China, hindi rin papayag yan na talagang parang pinapainit ang mga Pilipino. Sila rin, painitin nila ang China. Sabihin nila na inaagaw yung ating teritoryo. So kung anong ginagawa ng ating uh, pamahalaan, ganun din ang ginagawa ng China ngayon. So lalo na, alam nila mas malakas sila kaysa sa atin. So talagang pinapanindigan nila. So ngayon, ano kaya ang paraan uh, para maayos ang sigalot dyan sa West Philippine Sea? Tandaan po natin, ang gera ay hindi talaga solusyon yan sa kahit anong gulo. So dapat uh, pakiusapan. Kung si Pangulong Digong pa nga, eh, uh, talagang kung gusto nila dyan, eh, di sabay tayo mangisda, di ba? Para walang gulo. Kung uh, mag-explore ng natural gas dyan, pag-usapan, hindi na yung ibang bansa ang uh, dapat mag-partnership. China, Pilipinas, pag-usapan kung ano ang hatian. So maganda yung mga solusyon ni Digong dahil ang gusto niya, kapayapaan. Ayaw niya talaga makikialam yung Amerika sa mga ganitong issue dyan sa West Philippine Sea. Pero ngayon, mga kababayan po natin, ang sabi ni Pangulong Marcos, dapat maghanda na umano sa posibleng uh, sigalot o banta sa ating uh, teritoryo.